Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Zisrom, ikaw ay nagsinungaling hindi lang sa mga tao kundi pati sa Diyos. Alam niya ang iyong iniisip at ito ay pinaalam sa amin ng kanyang espiritu. Alam namin na balak mong linlangin ang mga taong ito, nang sila'y mamuhi laban sa amin upang kami ay laitin at maitaboy. Ang sinasabi ko sa iyo ay sinasabi ko sa lahat. Ito ay patibong ng kaaway na kanyang inilatag nang kayo ay mapasailalim sa kanya, upang maigapos niya kayo ng kanyang mga tanikala sa walang hanggang pagkawasak.
Anong ibig sabihin ng magbabangon ang lahat mula sa patay upang tumayo sa harapan ng Diyos at hatulan sa kanilang mga gawa?
Ibinigay sa marami na malaman ang mga hiwaga ng Diyos alinsunod sa pagsusumikap na kanilang ibinigay sa Kanya. Ngunit kung pinatigas nila ang kanilang puso, ibibigay sa kanila ang maliit na bahagi ng salita hanggang sa wala na silang malaman hinggil sa kanyang mga hiwaga. At pagkatapos sila ay kukuning bihag ng Diablo at aakayin ng kanyang kagustuhan tungo sa pagkawasak. Ito ang ibig sabihin ng mga tanikala ng impyerno. At kung pinatigas natin ang ating puso laban sa salita kaya't yaon ay hindi natagpuan sa atin, tayo ay magiging nakapanghihilakbot at tayo ay huhusgahan. May panahong ipinagkaloob sa tao kung kailan maaaring magsisi. At ang buhay na ito ay isang pagsubok na kalagayan upang maghanda sa pagharap sa Diyos, upang maghanda para sa walang hanggang kalagayan na sinasabi namin pagkatapos ng pagkabuhay na mag-uli ng mga patay. Kung hindi dahil sa plano ng pagtubos na inilatag mula pa sa pagkakatatag ng daigdig, hindi magkakaroon ng pagkabuhay na mag-uli. Ngunit may plano ng pagtubos na inilatag na magpapangyari sa pagkabuhay na mag-uli ng mga patay na sinasabi. Ang Diyos ay nagbigay ng mga kautusan matapos maipaalam sa kanila ang plano ng pagtubos upang di sila gumawa ng masama. At sinabi niya, kung kayo ay magsisisi at hindi patitigasin ang inyong puso, ako ay maaawa sa inyo sa pamamagitan ng aking bugtong na anak. Kaya nga sino mang magsisi at hindi patitigasin ang kanyang puso ay magkakaroon ng pag-angkin sa awa sa pamamagitan ng aking bugtong na anak sa ikapagpapatawad ng kanyang kasalanan, at sila ay papasok sa aking kapahingahan. Nais kong kayo ay magpakumbaba sa harapan ng Diyos at mamunga ng bunga na karapat-dapat sa pagsisisi upang kayo ay makapasok sa kapahingahang yaon. Ngayon na ang panahon upang magsisi.
Ang araw ng kaligtasan ay nalalapit na. At hinihiling ko mula sa kaibuturan ng aking puso na kayo ay makinig sa akin at iwaksi ang inyong mga kasalanan at huwag ipagpaliban ang araw ng inyong pagsisisi, kundi kayo ay magpakumbaba sa harapan ng Panginoon at manawagan sa kanyang pangalan at magbantay at patuloy na manalangin upang hindi matukso ng higit sa inyong makakaya. At sa gayon ay akayin ng kanyang banal na espiritu, magiging mapagpakumbaba, maamo, masunurin, mapagtiis, puspos ng pag-ibig at mahabang pagtitiis. May pananampalataya sa Panginoon, may pag-asa na kayo ay makatatanggap ng buhay na walang hanggan. Pag-ibig sa Diyos tuwina sa inyong mga puso upang kayo ay dakilain sa huling araw at makapasok sa kanyang kapahingahan.